Another day, another motovlog mga ka-wonder. Ito na nga ang ating kadugtong ng pagbaba mula sa Zigzag Road. Nandito na tayo sa Bayside na Atimonan, Quezon ng six thirteen A M. At syempre, sabi nga pagka nandito na sa Bayside, konting bagal lang dahil makikita mo na ang famous na statue ng Sirena ng Atimonan, Quezon. Kaya tara mga ka-wonders, samahan niyo kami papunta sa Bicolandia.
My God, may Jollibee talaga. Hindi mahirap yan. Hindi, liliko sa kaliwa dito ako yan. Alam pa. Grabe. So, nandito na kami sa bayan ng Lopez. Pumasok kami dito. May bypass kanina. Kala namin doon kami dadaan. Nagtanong kami, malayo daw pag doon. Dito kami tinuro ni na kuya. Isang magandang bagay, may Jollibee sa bayan. Kasi kung sa bypass wala naman Jollibee. Gutom na kami. Jollibee baka naman. So, maya na ulit. Okay, as of now, tayo ay, anong oras na? eight forty-eight. Dito na tayo sa Calauag, Quezon. Sabi ng mga kaibigan ko, ito daw yung ano, cha-challenge talaga sa amin. <laughs> Simula pa lang, oh. Para tayo nasa roller coaster. So, update, update na lang mamaya. Bye! Oh, Petron. Caltex. Lalabas na tayo ng Calauag. Yeah. Labas tayo ng Calauag. Dito papuntang Calauag Town proper. Dito naman sa kabila, papuntang Guijo. Diretso tayo. Ha? Ano? Nasa ito nga Calauag. Palabas na ng Calauag. Ganda na unahan natin. No? Hindi pa naman nag- makikita natin. Mama Mary, praise for you. Yung wala nakalagay. Ganda naman.
Diretso tayo.
Talaga namang magiging si Regine Velasquez ka dahil sa daan na to at masasabi mo na lang na the wings hopla, pape tapa. Diyos ko, bako bako.
Hi, we're here, Camarines Norte. Gateway to Bicolandia.
At nakarating na nga kami dito sa Gateway to Bicolandia. Ay, napakahabang biyahe. Umalis kami ng ganap na alas tres ng umaga at nakarating na kami naman ganap na nine forty-one A M. Malayo na, pero malayo malayo pa. Salamat!